Hello, good afternoon. Mabuti ate, nandito yung dalaga ko at ma- nagmamap. Kaya kung ako hindi na pwede, ako magpagod ng husto. So doon kasi nanganak yung aso, oh. Brinabras niya. At yun yung ano ko, bike-bike ko, oh. Kasi malapit na kasing piyesta. Sa kwan na ang piyesta sa eleven. Wala ka pa, anong oras ang klase mo online?
Tinitingnan ko pa kung magklase ba yung teacher namin.
Na?
Kasi kanina umaga sana siya magklase, alas kwatro pa man yun siya. Kasi isang teacher namin ngayon, hindi ko pa alam kung magklase siya. Wala pa man update yung mga classmate namin. Di pa man steady yung schedule niya.
Paano mo yan maano yan na sa ano yan upuan na yan? Yusog pa?
Tanggalin, usog.
Oh. Mas malakas ka.
Kasi ang ano, kay kumain ng marami.
Eh di dapat sana yung yung una sana yun, Ging.
Ay, yung andyan, okay na yan dyan.
Oo.
<laughs> Okay naman siya, Mi, kahit hindi na iusog.
Hindi kasi paano pag yung i-ano, ibabarnisan natin yan.
Ayun yung nababarnisan?
Pagdating ni tita mo. So, hindi por hindi proportion doon sa ano, sa pinag-apakan. Sensya ka na kay mami. Ay, hindi. Taga video na lang ako.
Nagabidyo.
<laughs>
<laughs> Kay mahina na ano, ang likod.
Mahina na yung tuhod.
Yung likod, yung mga buto-buto, wala na.
Binabras pa niya para yung mga gili, yung mga gitna-gitna ay
Magputi.
magputi yung tiles. Kasi diyan kasi nanganak yung aso, oh. Yung gilid niya, Ging, oh. Ipa ano mo, side mo ganyan yung ano.
Gilid.
Yan, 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 map. Ipa-side mo pa ganyan, oh. Kasi nagro-roll man yan.
Ah, okay na.
No, I mean, ha?
Maya na. Pa, tapos na mag-brush.
Very good, very good. Matatagalan yung kanyang pagmap.
Yun lang.
<laughs> Kasi nagako, nagakuskos pa siya.
Hindi talaga kay ang dumi.
Kay marumi. Diyan kasi nanganak yung aso. Ang pangit na tuloy yung kwan ng upuan ko, oh.
Nauulanan ba yan? Dito nino?
Na?
Nauulanan?
Nawiwisikan pag yung malakas ang hangin. Eh, ang mahal-mahal niyan. Bigat-bigat pa kasi niyan. Kahoy na yan.
Ano ba yung kahoy na to? Yakal?
Nara.
Ah, nara? Ah, nara pala yan!
Ay, nara ba yan o yung ano, yung...
Parang siyang yakal.
Oo, mabigat kasi yan.
Tapos presko, malamig siya. Pag nara kasi mainit man.
Ewan ko, basta mahal kasi niyan.
Ano pa?
Dose. twelve thousand yan kasi. Oh, matigas, no?
Iba kasi,
Nagano kasi yung puti, nagputi-puti siya, kaya kailangan namin barnisan mamaya. Okay, thank you for watching. Bye-bye ka naging.
bye-bye. Sana malinis na to. <laughs>